Samantala, sumiklab ang gulo ngayong umaga sa B I R Road sa Quezon City nang simulang gibain ang mga bahay roon. Para sa detalye, may news to go si Mark Salazar live. Mark?
Lala, uh, unlike ano sa mga ibang demolition na, na aking na-cover, ano, medyo itong, itong dito sa Barangay Central, sa B I R Road, ay hindi ganun masyadong uh, umabot ang gulo sapagkat walang violent uh, resistance ano, mula sa, sa mga residente. Well, for one, Lala, kasi abay, sobra talagang dami naman ng deployment ng police ano, kaninang umaga bago pumorma yung demolition team. At uh, nung sila ay handa na ang demolition team, ay wala pa sigurong sampung minuto ay napasok na nila ang, uh, ang area para i-demolish ang mga residente rito. Uh, umiiyak na lamang at habang minamasdan yung kanilang mga tahanan ay ginigiba. Ang iba ay naghahabol pa nga mailigtas yung kanilang mga gamit. At uh, meron, there have been some arrests, nakita namin, at, uh, pero nagpatuloy, hanggang ngayon nagpapatuloy. Ito kasing area na ito, Lala, ay parang sa may sidewalk, sa may tapat ng B I R, ay uh, sakop ng uh, road widening project ng D P W H. Ito ay uh, kalinya pa rin ng uh, plano ng Quezon City Government na gawin itong area na ito na Quezon City uh, Central Business District. At uh, yung mga residente rito ay umaalma sapagkat uh, hindi raw sila nabigyan ng uh, uh, notice at hindi raw umabot sa korte itong kanilang uh, uh, kaso dito bago sila dinemolish. Ayaw rin nilang tanggapin, Lala, yung Montalban uh, Rizal uh, relocation sapagkat malayo raw sa kanilang hanap buhay lahat at uh, nag-ocular uh, inspect, nag-ocular daw sila doon at nakita nila ang mga bahay daw doon, wala raw uh, mga dingding at uh, sahig para simulan man lang nilang tirahan. Sa ngayon ay uh, halos uh, makukumpleto na sapagkat ilan din lamang naman itong bahay uh, na nasa may gilid ng Central Bank at uh, sa tapat ng uh, Pag-asa at B I R ay uh, bago siguro mananghali ay tapos na yung uh, demolition sa area na ito, Lala.
Kita natin dito sa ating live video, maliban dito sa mga may naka-hard hat, kanina merong mga parang tila residente.
Lala. Hmm.
Sila na ba yung nagsiself-demolish?
Ah, hindi ba kasi uh, itong mga demolish uh, demolition team, meron talaga mga naka, magkakaiba kasi ang ano, eh, hindi sila naka-uniform. Basta may dalang uh, bareta mga resi- Ah?
Ah, ito nakita natin parang nakapambahay lang. Mark, nakasando at naka-shorts. Ito'y bahagi ng demolition team?
Oo, meron talaga naka-short. Kanina nalilito rin, Lala, yung mga pulis eh, kasi dito sa hanay ng ng mga pulis, meron din mga naka-civilian, akala mo mga residente.
Oo.
Tinatanong sila, kayo ba yung residente o demo- demolition team?
Oo.
Ngayon pag nakikita may hawak na bareta, kaya tapos sasabihin demolition po, ay di Kasama pala sila ron. Pero yung ibang mga residente ay nakahalo sa kanila, hindi naman para mag-demolish ano, ng kanilang bahay, kundi para magsalba pa ng mga gamit. Kasi hanggang sa huling pagkakataon kanina, no, nagse-set up sila ng kanilang barikada, eh hindi naman sila nakahanda, hindi naka-impake. Uh, kaya hindi sila handang uh, hakutin ng ganong kabilis yung kanilang bahay at hindi naman nila akalain na ganon din lang kabilis mape-penetrate yung kanilang barikada na itinayo rito.
Mm.
Kumbaga, eh, nasurpresa silang lahat. Kaya kasabay ng pag-demolish ang paghahakot nila.
Mark, ilang bahay yung pinag-uusapan natin dito? Sabi mo, medyo kakaunti lamang, hindi ganun karamihan.
Mm, siguro daw ito may uh, isang daang pamilya ayon sa kanilang uh, tagapangulo dito ng Neighborhood uh, Association. May isang daang pamilya ito. Maliit yung area at uh, pahaba dahil ito'y sidewalk eh, nasa, na, nakadikit ito mga ito sa walls ng uh, ng uh, Bangko Sentral tsaka yung mga government offices pa doon sa tabi.
Mm-mm.
Ito pahaba yung kanilang area at hindi, uh, hindi mahirap pasukin dahil nasa gilid sila ng daan.
Mm-mm. Okay. Maraming salamat sa iyo, Mark Salazar.